Hello guys! Ngayon po, meron po ulit akong joke. Sino ba? Wala akong mapili. Sino pipiliin niyo? Mami ko? Ah, daddy ko? O tito ko? O si Mama Gemma? <laughs> Kanina, nakita niyo po ang video ko po kanina. Kasi na yun po, meron po akong ay joke nyo. Sino po mabait? Si Demon o si Papa Jesus? Siyempre si Papa Jesus. Yan ang bibigay sa atin ng mapagkain at manegosyo at ma-flower. Siya nagpapatubo ng flower, kaya siya nagpapaulan. Sino naman ang lagi nag-aalak? Papa Jesus o Demon? Siyempre si Demon. Kasi yung alak, masama sa health. O, sagutin nyo nga yun. Sino mas sobrang mabait? Si Demon o si Papa Jesus? Siyempre si Papa Jesus. Sino ang gusto tumabi sa akin? Si Papa Jesus o si Demon? Siyempre si Demon. Ay, sorry. <laughs> Sorry. Sorry, Demon. Sorry, Demon. Ayaw kita. Ayaw maging alak. Ha? Gusto ko si Papa Jesus. Ha? Puro demon ka, ha? Ha? Gusto ko si Papa Jesus. Kasi siya mas mabait. Hindi siya nagsisigarilyo. Guys, wag kayo magsisigarilyo tapos mag-aalak.
Bad yun. Sige.
Lahat kayo nagsisigarilyo tapos nag-aalak. Masama yun sa health. Wag kapag mananay, wag kayo magsisigarilyo tapos alak. Yung anak niyo hindi umiinom yun kasi nasa tiyan niyo pa. O sige, thank you for my watching. Pero, hindi pa, ha ha ha. Yo. Alam niyo ba sikreto ng noob o pro? Noob o pro? Sino mas noob o pro?
Ano yung noob o pro?
Ito pong una, noob o pro? Iba pro. Ito ang unan. Pro, iba. Itong kumot. Pro. Itong una na to. Noob. Oh, sabi ko po kanyo, itong paa po na ganito, noob o pro? Noob, iba? Itong ano, sugat. Ano, noob o pro?
Anong noob, noob, noob? Anong noob o pro? Ano yun?
Noob, iba?
Ano ibig anong kaibahan nun?
Boom.